Oh, so yun guys, no, magpapasalamat pala ako sa nagbigay sa akin ng tulong ba na O F W na bumigay sa akin ng blessing, no.
Hunting blessings.
So pasalamat talaga ako, hindi ko lang i-mention yung pangalan niya kasi ayaw niya i-mention eh. So binig-, binilhan niya ako ng gamit, ng ano pa, damit, oh, yung mga gamit ko sa bahay, upuan, yung ano, oh, yung pagkain at saka yung uh, ano, lamisa, yung misa guys, kasi wala man akong misa dito sa bahay.
Damit, jacket, mga ba, konti-konti, mga pagkain. So,
So nakita niya siguro yung ano, mga upload kong video na umupo lang ako sa sahig, tapos kumain, oh.
naawa ba? Naawa.
Kaming dalawa ni Boss Bansky, naupo lang kami sa sahig, tapos kumain, tapos naawa siya sa amin, nagpadala siya ng pera, pambili ng gamit, gamit ko sa bahay. Tapos may ano, binilan din ako na sabi niya, babili ka daw ng gas stove, kaya para hindi ka na magkuha-kuha ng panggatong. So nagpapasalamat talaga ako kay buong puso ko nagpasalamat sa nagbigay sa amin ng isang O F W.
Salamat talaga kami. So, thank you kayo, ma'am.
So maraming salamat, ma'am.
Maraming maraming salamat. Um, God bless sa iyo, ma'am. Always, no more blessings to come, ma'am.
God bless sa iyo, ma'am. Mm.
Uh, always in a good health and to your family also.
Mm. Salamat talaga kay mm.
Ito yung mga binili namin aming, aming ipapakita sa inyo, no? So, watch until the end, guys.
Mm.
Babush.
Babos. Nandito na yung ano, mga kinumpra ba o mga binili, bilihin. Oh, salamat sa nag-sponsor ha.
Salamat ka, salamat.
Oh, salamat sa nag-sponsor nito guys. Kasi wala pa man tayong sahod-sahod, eh, sponsoran muna tayo kasi wala man tayo ng tibol-tibol ba.
So, may nag...
Pag magkain tayo, magyaka-yaka man. Guys, no. Ah, dumating na ko sa bahay ba. Magbay-bahay man. So, may ano ba? May binili kami kanina guys, oh. Yung sa nag-sponsor ma, maraming salamat. Ah, ma'am, ma'am. <laughs> Maraming salamat po sa binigay mo na blessing, no.
Ah, ito po, lamisa.
Mm. Ito yung table, tapos ito yung ano, ito yung upuan.
Lagyan ng plato. Yan, kasi dami kasing nagko-comment eh, ba't walang ano daw si Buroloy.
Mm, tapos ito yung lagayan ng ah, lagayan ng ang lagayan ng plato.
So, sabihin mo bakit hindi ka nakabili, Buroloy. Sabihin mo, sabihin mo, dahil maram.
Ay, kasi makunti-kunti man yung sahod, guys, kasi kasi marami man akong tinulungan na kapatid ko guys, at saka yung akong pamangkin ba, liit-liit lang yung na, ano, na ipon-ipon kong konti.
Ah, may butin pa. May butin pa guys.
So yan guys, oh. Salamat pala sa nag-sponsor sa akin, oh. Naawa siya sa akin, wala man akong lagay-lagayan ng plato ba. Hindi man magtanggal-tanggal, oy. Mm. Nabili na ano, hindi na ako magkahoy-kahoy ba, yung mag ano, mag ano ano bang sa ano ano bang ano panggatong-gatong ba, wala na.
Hmm. Hmm, ito chikis na siya, may lamang pira. Ah, may briefcase pala, tapos may ano, may D G D G ba?
Hindi na magatong-gatong guys, oh. Oh, salamat pala sa nag-sponsor guys, no. Oh, maraming salamat eh, binil.
Isang O F W ba, naawa kay Buroloy ba?
Oh, binil, binilhan ako nito ba.
Hmm.
Lumiit ang sahod dahil dahil daming fake account.
Mm.
Dahil, dahil sa fake account, wala na sahod si Buroloy. Nasa fake account na lahat.
Mm, konti, konti-konti na lang. So yun guys, oh, yun, yan oh.
Ito, ito. Ano na sa mineral daw?
Yung update sa ano, nabili ko kanina ba.
Oh, oh, may mga pitsil pa.
Na, ito yung isa guys, oh. Oo.
Tinulungan man ako.
Uh, may mga pitsil.
Ayan.
Pakita pa yung ano.
No, may pitsil, lalagyan ng ano, ulam.
Bigas. Ya, bi- bigas.
Nya para di mapanis ba?
Napay bigas pa.
Di ati turon ba? Nya may plato.
Di man ato. Asan mo nilagay-lagay, oy?
Yan.
Diyan. Dito lang. <laughs> Dito lang ko nailagay-lagay guys kasi wala man akong lagayan man. Tapos makanaan ako ng tubig dito ba. Makanyan-ganyan man yan.